Class, let us check the attendance. Okay. So, ang i-check na to karon, pag once I call your name, moingon mo og "Sana ngayong Pasko ay." Yeah, nakantahan lagi tayo ni Julius lagi dayon. Oo. Pero pag absent, ang Disyembre ko ay malungkot. Ang Disyembre ko ay malungkot. Everybody go. Ang Disyembre ko ay malungkot. So, unsa di mo gusto ngayong Pasko? Sana ngayong Pasko. Oh. Ha? Sana ngayong Pasko ay... Kanta mo. Sana ngayong Pasko ay... Oh. Are you ready? Ne, grabe kay. Grabe gyud nila kasaba gyud nila oy. Basi na moingon og "Sana ngayong Pasko ay house and lot ang ibigay ninyo." Mapatay si Sir. Ah. Ah. Tagaan akong drawing nga house and lot. Okay. Are you ready? Sige. Sana ngayong Pasko. <laughs> Okay. Magsugod ta sa mga babae ko magsugod. Ano man? Sige na, madugay na ta. Sana ngayong Pasko ay hilom ha, hilom. Saba kaayo, ay excited yun kayo sila. Ha? Mas labi kantahon tapos sa ay, ayaw na kanta ha. Okay? O kapag absent, unsay ingon? Ang Disyembre ko <laughs> ay malungkot. Okay, magsugod ta kang hilom na. Ira Claire Abarca. Indog. Oh.
Sana ngayong Pasko gusto ko Aqua Plus.
Unsa daw? Uy, ka Diyos ko Lord, kamahal sa Aqua Flask. Flask?
Aqua Plus!
Aqua Flash? Aqua Flask.
Aqua Plus!
Oh my God, Diyos ko Lord. Daghan may tumbler nga naa sa Novo in tawon, uy. Uy, nga asa na dito inyong tumbler? Okay. Emily. Was. Emily, go. Ay, palihog ko, kuha asa. Emily. Wala ko kadungog ka, Emily, kay Saba. Emily, kusgi Emily.
Wala gyud ko kadungog. Ah, magka-cellphone. Uy, grabe kayo inyuhang mga kuan, no? Uy, something that is achievable. Kana bang makuha ba? Ayaw nang kanang. Hoy, ayaw mo anang cellphone kay pag-abot sa balay di na mag-inisoryay kay tuan na sa cellphone. Sige, nag-ana, magdula na. Oh, correct. Ilajung, di ba nindot ilajung? That is really very true. Dimple. Hilom. Dimple. Kusgi, Dimple. Go.
Ay gusto ko ay
Hydroflask. <laughs>
Wow!
Okay, Althea. Meron iPhone. Oy, ato nang isulti sa. Okay. Milky.
Sana ngayong Pasko ay gusto ko ng sapatos.
Sapatos. Wow. Unsa man nga sapatos? Jordan. Oh, Pinky Me. Sana
Sana ngayong Pasko ay bibigyan mo ako ng bike.
Bibi ba bike bag.
Bike!
Unsa nga bike kanang sikad? Naman siguro naman dito mga kuano pa kanang paabangan sa ubos. Krisha. Krisha. Kusgi.
Ay masaya kami sa ating mga pamilya.
Ay, ngano di mo masaya, Krish? Masaya be always, gusto always. Uy, kana ba, in all fairness ka Krisha, no? She knows. She knows. No, wala siya sa mga material na bagay. What she really wants is kanang something for the family, no? Okay, Angel.
Sana ngayong Pasko ay magkasama kami magpamilya.
Oh, ay ngano di ay nade katong nakaraan waday mo nagkasama? <laughs> Ano man ang katawan mo, Cindy?
Ilaw.
Kuskisin.
Sana ngayong
Magkaroon na?
Scooter.
Ay, grabe kasi. Just, social kayo ang scooter, oy. Princess Joanne.
iPhone 14.
Sana, kusgi kat kanta gyud.
Sana ngayong Pasko ay gusto ko ng sapatos.
Sapatos. Unsa man nga sapatos? Rubber shoes or school shoes? Ah, next, Leonis. Sapat, unsa man nga sapatos? Butas? Butas, daghan bay buin. Mahal ba yagyapon ang butas, no? Leonis. Ah, Nicole. Kosge.
Sana ngayong Pasko ay gusto ko
Relo. Uy, grabe ha. Jennifer. Naa ba si Jennifer? Okay, Jennifer. Hilom. Oh.
Sana ngayong Pasko. Sana ngayong Pasko ay magkaroon ako ng bike.
Bike. O, gikanta gyud oh. Bike. Daghan may sikad sa ubos, no? Okay, Sweeney.
Sana ngayong Pasko
Go.
ay maging masaya kami sa
Oy, kahilo ko lagi si Sweeney. Ngano man, Swin? Maging masaya. Janet.
Sana ngayong Pasko ay magkaroon ng pera.
Magkaroon. Ha? Ngano di ay? Uy, grabe pera. Magyud ang ka. Ngano di ay, Janet, walay pera? Oh. Oh, Yesha. Yesha, go. Hello ba? Kung kadungog ni Yesha.
Sana ngayong Pasko
Ha? Relo. Hoy, very good. Palakpakan nato ang girls. Kanta na to og kanang usay kanta nga pangkuan.
I wanna be
Go! Oh. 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 Di ba very good? Mga tana, go! <laughs> Hindi, grabe gyud kayo.
Okay, very good. Kanay, ikaw ang liwanag at kuan. Ligaya, kabalo mo ana? Ah, one, two. Ah, wala. <laughs> Okay, palakpakan ang girl. Joy to the world, <laughs> the Lord. Oy, very good ang girls, walay absent. Diri na ko sa lalaki. Joseph, hilom.
Sana ngayon Pasko ay maging bigas.
Ha? Maging bigas? Maging bigas? Ah, bugas ang gusto ni Joseph. Russell! <clears throat> Hello, go. Sana. Ay, masaya. Hala, for the first time. Hala ka. Wag yun nanguan si Russell og something ku ano, butang. Asan ako? Humphrey.
Sana ngayong Pasko ay gusto ko magkaroon ng road bike.
Ay, road bike. Nadi ay pod, nadi ang bike day dili pang road.
Kanang bali ang sir ba?
Ha?
Bali ang hawiran.
Bali ang hawiran? Ka mga social ba ani mga bataan na? Uy, wa man ta kabalo ana. Shandev! Nayabag ang Disyembre ko ay malungkot. Absent di ay. Okay. Jelson. Sana.
Sana ngayong Pasko magkaroon ako ng jersey.
Jersey. Gobi jersey. Nga nakabutang sa likod. Curry. Oh. Sian. Nganong absent? Oh, ay, chicken pox. Uso na pod. Na, maka-absent. Maura ba ng ila sa una ni Angel? Julius.
Sana ngayong Pasko gusto ko ng bola.
Ah. Bola. Mambo bola. Pagkat ako'y sawang-sawa na. Bola. Bola-bola nga pagkaon? Aw. James!
Sana ngayong Pasko ay gusto ko ng sapatos.
Sapatos. Unsa nga sapatos?
Rubber shoes ba? Okay. Renz.
Sana ngayong Pasko ay gusto ko ng sapatos.
Sapatos. Grabe, uy, mga lalaki gyud no kay mga shoe S, gyud ilang gusto. Paul Jed.
Sana ngayong Pasko ay may jersey.
Jersey. Jersey gyud na kang Paul Jed. Steve. Ilom. Sana. Wala, wako kadungog ka, Steve. Sapatos. Ala, uy, kadagan sapatos, ani. Lian Carl.
Sana ngayong Pasko
Ay,
Bawal!
grabe, uy, iPhone. Sige, tagaan na tog drawing nga iPhone. Darrell.
Sana ngayong Pasko ay gusto ko ng PlayStation 6.
Unsa man na?
Sapatos!
Unsa?
Sapatos!
Unsa na nga sapatos?
PlayStation 6.
Unsa man na?
Ay, kana lagi.
Sir, sir ba? Sir, shoes.
Mahalon ba ang sapatos?
Ah, basta shoes, mahalon po di ay Diyos ko Lord. Roselito.
Sana ngayong Pasko ay mag-iPhone na ako.
Uy, naano kay cellphone? Uy, Diyos ko, uy. Ay,
Feeling rich kid!
Uy, Justin.
Bieber!
Justin. Oy, Danhill. Asa man? Ani gawa si oh, ansa man Daniel? Sana. Sige na go, sana ngayong ha? Go, unsa may mo gusto sa Pasko? Sana ngayong Pasko. Unsa man? Na naghilak naman si Danhil, oy. Hala lung unsa din ning Pasko ni Danhil di ay nga maghilak man si Daniel. Unsa man Dan? Wa na gyud. Nagyoy ana nga bata ba nga kana bang wala ta kabalo unsa nang ilahang kuan sa Pasko. Okay, so let it be, let it be, let it be. Unsa man nimo sa Pasko? O nihilak na gyud si Daniel, Diyos ko Lord. <laughs> Hilom na. Okay, mangutana ra ta ka Daniel basta ang kuan. Oh, kanta tag katong tala, go! <laughs> Okay, stop na. Ngano nihilak ka, Dan? Daniel. Ngano man, Dan? Shh. Ngano nihilak si Daniel? Ngano mihilak man si Daniel? Ha? Ngano man, Daniel? Wa na, nihilak na gyud si Daniel. Okay. Sige, mangutana ra ko sa sekreto unsay gusto ni Daniel ngayong Pasko. Okay, class, thank you ha kay nag-participate ang tanan. Next time, unsa na pud ang ato ang i-attendance? Unsa? Ha? <laughs> Uy, crush? Nana mo yung mga crush? Okay. So pagkaugma, crush na pod. Okay. Oy, kamoy nag-request ana, dili ako ah. Oh. Basta kay si Dimple nagpahiyom ra. Oh. Okay, crush ato ugma. <laughs> Tama. Okay. Sige na, you get one whole sheet of paper, mag-test ko.